Di mo yung gas. Parang kariton, tulak mo na mabilis. Sige, isang tulakan lang. Tulak, tulak, huwag matakot. Piga. Pigay mo, huwag kang pailag. Forma ng brake. Okay, hayaan mo lang. Huwag mo ipreno. Sayang yung tinapon mong gas. Sayang din yung preno. Sige, gas. Hindi naman sobra yung tapak mo eh, ng gas eh. Sige, gas. Yung itatapon mong piga, yung sakto, yan sa nagaganap yan. Oh. Sige, piga pa. Okay, sige, konti pa. Din, din. Okay, then forma ng brake. Oh, sapat na yan para makarating dyan. Kumbaga dapat yung ano, yung tinatapon mo yan. Then dito pa lang na may preno ka na. Dampi. Pag dumikit, kumapit na yung preno, hold mo lang yan. Yan ang pagpipreno. Hindi yung doon ka pipreno doon, tapos kami napapaano na rito. Nangangatog na kami. No? Doon ka tumingin, huwag kang tumingin dyan sa kanya. Pigay mo yung gas. Hindi lilipat niya, maniwala ka. Sabay forma ka ng brake pag aktong lumilipat siya. O, diba? Biglang bagal ka nun. Baka naman pagkabig niya, biglang kabig ka rin dito. No? Yun na yun. Brake lang. Huwag ka lumupit. Ako. Preno ha. Tingin mo Ugano Rosario. Oh. Diba? Diba? Sabi ko pa paano? Sige, gapang ka. O, dampian mo ang preno. O, dampi yung preno. O, dapat ganyan, hindi nagbabago yung ano. Hindi napauga pa ng malakas.
Gumana yan?
Hindi.